Nahiya ka pumunta sa simbahan dahil ikaw ay makasalanan. Yung pakiramdam mo na hindi ka karapat-dapat sa mga ganong lugar. Kapatid, nagkakamali ka sa iyong iniisip na yan. Sabi ng Panginoon sa Roma 3:23, sapagkat ang lahat ay nagkasala, lahat yon, at walang karapat-dapat sa paningin ng Diyos. Walang naging karapat-dapat sa paningin ng Diyos. Lahat ng tao ay makasalanan. Huwag mong iisipin na ikaw lang ang makasalanan. Huwag kang makasarili kung mo sabihin ikaw lang ang makasalanan. Kung mapapansin mo lamang, kung makakapasok ka sa bahay ng Diyos, sa church, lahat ng tao doon makasalanan talaga. Mas marami pang mas masama sa iyo pag nakilala mo sila. Pero, ang sabi nga, ang may sakit ang nangangailangan ng doktor. Kaya kung alam mo makasalanan ka, kailangan mo ang ating Panginoong Jesus. Kailangan mo ang bahay panambahan. Bakit? Kasi ang sabi ng Panginoon sa Roma 10:17, faith comes by hearing and hearing by the word of God. Amen? So, pagpasok mo sa bahay panambahan, amen, dun ka makakarinig ng mga salita ng Diyos at dun magsisimula ang faith mo. Ang lahat ng mga <laughs> taong naandito ay sabi ko nga sa iyo ay mga makasalanang tao na handang isuko ang kanilang buhay para sa Panginoong Jesus at sila'y magbago. Amen. Kasi kaming mga makakasalanan, tayo lahat naman ay nagkasala, tayo makakasalanan. Ang kailangan natin ay ang Panginoong Jesus sapagkat siya ang magbabayad ng ating mga kasalanan. Mahal tayo ng Diyos, kapatid. Mahal tayo ng Diyos. Alam mo ga sabi ng Panginoon, John 3:16, gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan. Sa sanlibutan na, hindi lang kung kani-kaninong matutuwid, sa tingin mo, ay mabuti yun, ay banal yun. Hindi, lahat makasalanan. Kaya sabi ng Panginoon, John 3:16, gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan ha, sa sanlibutan. Kaya ibinigay niya ang kanyang kaisa-isang anak na ang sino mang sumampalataya sa kanya'y hindi mapapahamak, kundi magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Kapatid, ngayong naririnig mo ang mga salita ng Diyos, salamat sa ating Panginoon. Kaya nga, faith comes by hearing and hearing by the word of God. Ngayong naririnig mo na, sabi nga sa Ephesians 4:27, huwag mo nang bigyan ng pagkakataong si Satanas na nakawin pa yung narinig mo. Kaya maghanap ka na ng mga kaibigan mo na dating nag-i-invite sa iyo ng mga Kristiyano. Amen?
Stay good and God bless. Nga pala, ang huli kong sasabihin sa iyo, kapatid, hindi nagpunta ang Panginoon dito. Ang sabi niya sa Luke 5:32, "Hindi ako naparito para sa taong matutuwid, kundi sa mga taong makasalanan." Kaya, kapatid, napunta siya dito para sa mga taong makasalanan. Kaya huwag ka nang mahihiya, kapatid. Welcome ka. Welcome ka, aking kapatid. Ano? So, sa Bahay Panambahan, hindi kami ang makakapagbago sa iyo, kundi ang mga salita ng Diyos.